Huwag makulit gani kay oh, ang buhok ba? Oo, sabi ng mouse, ah, tingnan mo ang buhok, oh. Buhok ni Chinchin, guys, oh. Ah, hindi ka pasuklay, oh. Ah, sumbong kita mamaya sa tao. Sabi niya, sino yan? Chinchin? Bakit pangit ang buhok ni Chinchin? Sabi niya, pakain Chinchin ng chicken. Bakit lagi yung buhok ni Chinchin? Oh, nagdikit. Oh. Suklay kasi mabait. Sabi nila, wow, ganda Chinchin, no? Mabait, no? Suklay-suklay, no? Oh, hawak mo yung toys mo. Oh, paanan dal. Sira ni Chinchin ang paa ng dad. Ano nangyari? Ano? Ano nangyari dyan? Mm-mm. Ano nangyari sa dad mo? Iyak na yan eh. Kasi, oo, naiyak. Kasi wala paa. Sabi niya, Chen, wala na ako paa. Uh, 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 uh. Iyak na. Iyak na siya. Eh. Oh. Oo, mamaya na. Oh, iyak. Oh, yung bungko ka, oh. Baby, baby, mamaya na. Oh, yung buhok mo, oh, sa likod, oh. Hmm, iyak, iyak siya, be. Ayusin ko, be. Dito lang. Dito lang. <laughs> Ay, ayusin natin ang paa ng dad mo. Mm-mm. Oo. Sino nagsira? Sino nagsira? Chin Chin? Uy, naiyak na siya. Naiyak. Sabi niya, Mama, Mama, wala na ako paa. Oh. Hmm.
Mama.
Ano sabi niya? Ano sabi niya? Iyak siya? Ano sabi? Mama. Ano sabi? Oh, lapit na kiti mo lang. Sabi ng tao, wow, ganda. Sabi ng horse, wow, ganda buhok, Chin Chin. Galing-galing ba? Mabait ba? Chin Chin ba? Nakaupo lang ba? Suklay mama ba? Oh, dikit-dikit oh.
Yeah.
Oh, sabi ng chicken, wow, ganda. Laro kayo ng chicken mamaya. Laro kayo. Hmm. Ano sabi ng chicken oh?
Yeah.
Sino love mo? Kopiko, Prosperity, Nabara? Prosperity? Sino love mo? Isla, Nabara? Si? Isla? Eh, love niya Isla ba? Ano sabi Isla sa'yo? Hi, Chen. Sino love mo? Dollar, Isla, Nabara. Sino love mo? Chicken? Dog?
Yeah.
Sino Bara? Sino love mo Nabara? Prosperity. Pico. Lapad. Sino, sino love? Lapad? Love mo si Lapad? Oh, wow. Ay, ang ganda dal niya ba? Saan ang eyes ng dal? Kita mo ng eyes ni Chinchin ba? Saan? Beautiful eyes ba? Beautiful eyes ba? Beautiful eyes mo na ba? Wow! Ay, beautiful eyes. Oh, ganda. Oh, ganda na buhok mo. Ganda na buhok ni Chinchin. Kasi nagpasuklay si Chinchin. Lagyan namin headband, be. Be, ganda ng headband yan, Chinchin. Ganyan kami, be. Lagay kami headband, be. Oh, ganyan headband. Oh. Wow. Hindi. Uy, marunong ikaw maglagay. Wow, marunong pala lagay Chinchin headband. Wow. Wow, ganda-ganda pa.
Tingin, be. Wow, ganda. Kiss, mami. Saan ang kiss ko? Kiss. Mm, kiss mo na, mami, be. Oops. Ah, kiss. <laughs>